Lagay itong dahon. Yan na po mga idol, oh. Sarap po niyan. Wow! Yan po, luto na po. Hi mga idol, magandang tanghali po sa inyong lahat dyan. Nagbabalik na naman po ang aming channel, Castro Mini Vlog. So for today's vlog po mga idol ay magluluto po kami ng adobong manok po. Karne ng manok. Ito po pala mga idol, oh. Ito na po yung karneng manok. Nihiw, ayan, tapos na po hiniwa. At saka ito yung mga sangkap. Yan. Sibuyas, bawang, sili haba, at saka itong pamintang liso, dahon, at saka itong sibuyas dahon.
Simple lang.
At meron tayong chicken cube po mga idol. Magsimula na po tayo mga idol kasi nagugutom na po kami. Yan, let's go! Maghiwa po ako nito mga idol, ano, nitong sibuyas po. Yan. Hmm. Mga idol, nag-practice ulit kami sa paso sa graduation po namin mga idol. Ano po, pumunta ulit kami sa third floor, doon kami nagline patungo sa stage. At saka tinuro na talaga lahat mga idol na mga, mga, sana eh?
Dapat gawin.
O, dapat gawin po. By, step by step. Yan katong, ah, sa, ano po, sa huli po kay, ah, sa huli po mga idol, yung ano po, yung graduation song at saka, bago pa yan ng graduation song na yan mga idol, mag, nag ano muna kami, nag pledge of loyalty at saka yung like, iha, ibigay yung certificate namin na pang ano, graduation. Yan. Pumunta ako sa stage, ano, binigay na po yung ano, hindi po yung totoong ano certificate ng graduation mga idol, yung ano lang po, yung try lang po ba. Hindi po talaga totoo. Iba na po yun sa twenty-nine, yung exactly day na ano namin mga idol, na graduation. Ito po mga idol, oh, si mama po. Ayan. Si mama, naghiwa na po ng, ano, nahiwa na po pala. Etong bawang. Ano? Lugasan na po pala ito mga idol, oh. Ayan. Karne ng manok.
Ayan na po mga idol, oh, nag-start na po kami. Yan na po. Tsaka ito yung manok, karning manok. Lagay na po natin dito sa ano. Yan.
Yan na po mga idol. Para ma lumabas yung ano niya, yung tubig. Yan na po mga idol, oh. Lumabas na po yung tubig. Yan. Hanguin na po natin mga idol para start na tayo maggisa.
Yan po mga idol, mag-start na po si Mama maggisa. Yan, mantika po. Yan. Ito po yung igisa niya mga idol. Oh. Magisa na po si Mama mga idol. Yan. Na, ganyan pa po ni Mama para makalat yung mantika. Yan. At saka yung bawang.
Ay!
Yan. Ay.
Ay, bawang.
Ayos lang na yan. Yan po. Yan na po. At saka ilagay na po yung sibuyas. Yan na po. Partner, kapartner ni bawang. Eh, mekos-mekos po mga idol. Yan. At saka i-add na po yung chicken mga idol. Yan. At saka i-mekos-mekos po. Yan na po. Sarap po mga idol. Wow. Yan. Tsaka adan po natin ng tubig mga idol. Yan na po. Lagay pa yung tubig para merong sabaw konti. Yan. At saka imekos-mekos po mga idol.
Lagyan ng ay.
Lagyan po ng toyo mga idol. Yan. Lagay po. Kinuko, unsay, unsay na tawag na gigo siya.
Tsaka vinegar.
Yan po. Tuyo at saka suka po.
Pakuluin lang.
Hintayin po natin itong kumulo mga idol. Let's go. Tignan na po ni Mama mga idol. Yan po, kumukulo na po. Yan. Tsaka imekos-mekos po.
Ilagay natin yung Knorr.
Yan. Knorr chicken cube. Yan po. Yan. Tugmo po na mo or dito na dito. Ah. Lagay po. Tsaka imekos-mekos po mga idol para mano po, ma mano yung lasa. Yan na po. Oh.
At saka yung ano na lang, ito na rin, yung dahon.
Paano naman? Ito po.
Lagay na lang.
Ito na po. Wow, ang ganda yan mga idol. Oh. Tsaka ilagay itong dahon. At saka yung pamintang liso.
Please.
Yan po. Lagay po yung pamintang liso. Wow. Wow. Yung mga idol, oh. Tignan niyo po. Yan na po. Wow. Sarap niyan mga idol. At ang bango pa. Yan na po mga idol, oh. Mekos-mekos po. Yan. At saka takban ulit mga idol.
Takpan ulit
At hintayin ano, yung tubig konti na lang or humubas.
yung tubig po natin mga idol. Wow.
Yan po. Sarap po niyan mga idol. At ang bango pa. Wow. Hmm. Natatakam na po ako mga idol. Sobrang sarap kaya nito. Oo. Yan na po.
Baliktad lang natin mga idol. <clears throat> Para maano yung...
Yan.
Ah. Lagyan po natin ng konting sugar. Ah, brown sugar po. Para manamis-tamis po siya. Yun na po.
Yan na po mga idol. Oh. Sarap po yan.
Sana all.
Wow. Yan po, luto na po. Update, update na po tayo sa kain mga idol. Let's go. So mga idol, ito na po lahat.
So mga idol, ito na po lahat.
Ito na po pala yung adobong manok.
Ito na po pala yung manok at
At saka meron tayong panghimagas at kanin po. So, mag-pray muna tayo mga idol. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
bless us, O Lord, for this thy gift, which we are about to receive from thy bounty, through Christ our Lord. Amen.
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Mm. Kain po mga idol. Mm.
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 Kain po.
Mm. Kain po. Mm. Mm.
Makabos mo.
Oo. Kain po mga idol. Mm. Mm. Kain po. Kain po mga idol. Ano po? Mm.
Mm. Mm. Mm. Mm. Mm. Mm. Mm. Kain po ng ano, saging. Mm. Mm.
Yun po. Ano ah?
Mm, oh, oh,
Ako ako lang.
Mm.
Bukan kan unda ah. Padali.
Kain po mga idol.
Pagdong.
Nako.
So mga idol, dito na lang siguro yung video kasi busog na po kami. Salamat sa panonood at saka, pas, tsaka pag-enjoy nitong video namin.